Magandang hapon na po. Takip silim na po ngayon sa nayon. At yung pong paksain ang may kinalaman sa ginaganap sa araw na ito. Iyan pong undas. Sabi po sa akin ng aking lola noon, ang aking Lola Sepa, yan daw pong pamilya ay tulad sa buwigan ng isang niyog. Yan po yung buwigan na inyong nakikita, yan po mga buwigan. Ito pong isang buwigan na ito, nung mga nakalipas na araw, mga lima po siya. Yan. Eh ngayon po, iisa na. Paisa-isa po eh, nahuhulog. Diyan po sa palayan, diyan po sa irigasyon, at maganda naman po. Hindi ko na susungkitin. At nang ako ay may panggata. Iyan daw po ang buhay ng tao, katulad ng isang buwigan ng niyog. May buwigan po na maraming bunga. Kaya lamang po, buko pa lang ay nalaglag na. Marahil po gawa ng tinatawag na panayang pag-ulan sa nayon. At sinisira ng salot sa niyog, yung pong tinatawag na uang. Tulad nga po ng aking nasabi, ang pamilya ay tulad sa isang buwigan ng niyog. May unang nahuhulog, may unang pumapatak. Halimbawa po ngayon, ito, kakawitin na po ito. Ay doon po sa ibabaw ay may kinawit.
Matured na po yung niyog. Ay sa pagkawit po ay sumabit sa sanga ng kahoy. May ilang pong nalaglag at may natira. Ganyan din po ang buhay ng tao. Maagang nalalaglag, nalaglag na, sumabit pa, at yun, natulad po sa aking hawak na ito. Yan. Naging tubuan na. Kumbaga po sa tao, itong tubuan na ito ay senior na senior na. At mapalad siya dahil makakatanggap siya ng yung binibigay ng gobyerno. Kapag naka-100 taon ka, 100,000. At kapag nakalampas ka pa sa 100 taon, ay 1 milyon. Ayon po sa tinatadhana ng batas. Iyan po ang buhay ng tao daw. Katulad sa isang buwigan ng niyog. May unang nahuhulog. At ang buhay po ng isang tao o ang buhay o ng isang pamilya ay ang ating bansa ay maituturing na isang puno rin ng niyog. May mga isinilang dito sa ating bansa na unang nahulog. Yan. Yung mga unang nahulog. At ang isa sa mga unang nahulog ay yung pong sabihin natin si Rizal. Yan. Sa buwigan ng niyog, ang isa sa mga unang nahulog ay si Rizal. Batang-bata pa po siya. Mga edad 33, mga ganon. At ang kanya pong legacy na iniwan ay yung pong kanyang Noli at Pili.
At ang isa pa po sa mga unang nahulog ay si Andres Bonifacio. Sa katanghalian po ng kanyang edad, eh, kinuha na po kagad siya ni Lord sa katanghalian ng kanyang edad. At sa kanya pong pagyao naman, ay yung siya'y tinawag na ama ng Katipunan. Yung po bang KKK, Kataas-taasan, Kagalang-galangang Katipunan. At si Emilio Jacinto po, batang-bata pa rin po ito ng kunin ni Lord. Isang a promising student of University of Santo Tomas. Ay sumapi po siya sa Katipunan. At sa isa pong labanan sa Katipunan, eh, nasugatan po siya. At dahil nga po noon, ang ating mga gamot, mga antibiotiko, ay hindi pa talagang masasabing mahusay. At dinala nga po siya sa isang ilang na pook. Diyan nga po, somewhere in Laguna, sa Majayjay. Ay doon po siya inabutan ng kanyang pakikipagkita kay Lord. Batang-bata po siya. At ang kanya po namang iniwan na legacy ay siya po ang the brain of Katipunan. Siya ang pinaka-consultant ni Bonifacio. At ang tungkol naman po sa literatura, 1896 to 1932, 1932, ay si Jose Maria Corazon de Jesus, nang siya bawian ng buhay at the age of 36. Siya po ay tinawag na Makata ng Puso. Dahil po ang kanyang mga sinusulat ay may mga tungkol sa pag-iibigan. <laughs> Magandang paksa yun, pagmamahalan.
At ang isa po rin sa kanyang sinulat na hindi man tungkol sa pagmamahalan ng nagkakaibigan, ay yun po bang Ang Bayan Ko. Isa po yung tula. Ang isa pong awitin bago po maging awit, ayan po ay nagsisimula sa tula. Kaya po yan ay naging awit ay nilapatan ng tono. Kaya po yan ay naging awit. Yan po ang legacy ni Jose Maria Corazon de Jesus. Yung ang tula na naging awit na Bayan Ko. Yan nga po ang mga paborito ng mga ng mga radical. Yung dahil po yung tulang yun ay punong-puno ng pagmamahal sa bayan. At ang isa nga pong bahagi noon ay ibon may layang lumipad, bayan pa kaya di magnasang makalaya. Yan po mga pambansang awit ng mga naghahangad ng pagbabago sa ating bansa. Kaya lang, tinatawag po silang mga radikal. At sinasabi nga po, ayon sa pag-aaral, kung wala raw po yung Lupang Hinirang eh, baka daw po yung ang awit na Bayan Ko ang ating maging pambansang awit. Sa sining po naman, sa pelikula, si Jolly Vega, batang-bata rin po. Eh, ano po ba ang kanyang legacy na iniwan? Ay di yung batang-bata ay napakagaling na sa pag-arte. At sinasabi nga po na maraming buwigan ng ating bansa. Subalit may mga buwigan na ang nilalaman naman o ang taglay ay itinuturing na buhay na buhay sila. Buhay na buhay sila. Subalit maituturing namang patay na patay sila. Dahil wala naman silang ginagawa para makatulong halimbawa sa magulang, sa kapwa, at higit sa lahat ay ang bayan. Wala, hindi po katulad sila nina Rizal, Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Jose Maria Corazon de Jesus, at ang iba pa. Itinuturing po sila na patay na. Yung mga nabanggit ko na yan. Subalit, maituturing na buhay na buhay dahil sa kanilang mga legacy na iniwan. Yan po ang masasabi ko tungkol sa buwigan. Ang ating bansa ay maituturing na isang puno ng niyog na may mga buwigan. May mga buhay na buhay, pero maituturing na patay at walang buhay. Yung pong mga nabanggit ko mga tao na itinuturing nating mga bayani, wala na rito sa sanlibutan, pero buhay na buhay dahil po sa kanilang mga legacy na iniwan. Kung tayo raw po ay mag-iiwan ng alaala, ay huwag tayong mag-iwan ng alaala. Yung halimbawa po yung sa bagong simento, ilalagay po natin yung pangalan mo, yung date. Ay yung pong simento ay ano, yung inano, yung binakbak, ay di nawala na po yung iyong sinimento na alaala. Meron naman pong naglalagay o gumuguhit o umuukit sa puno. Eh, ang ginawa naman po ay bumagyo. Di natumba po. Ginawang gamit sa bahay, ginawang furniture, o kaya naman po ay hinayaan ng mabulok. Yan. Hindi daw po yan maganda na pag-iiwan ng alaala. Mag-iwan daw po tayo ng alaala ay ang itanim sa puso at isipan ng isang bata. Kapag ang isang alaala ay tinanim mo sa puso ng isang bata, kailanman daw po ang alaalang yon ay hindi mawawala. Katulad po nung ako'y maliit pa, nung ako'y elementarya, nag-aaral, yung aking Lola Sepa, inana, inana ang tawag po namin dito sa lola. Eh. Inana, may assignment kami. Mga salawikain o kasabihan. Ay, ang isa sa mga itinuro sa akin ay kapag ang kahoy ay maliit pa ay baluktot na, ay ituwid mo na.
Dahil pag malaki na, mahirap, mahirap mo nang ituwid. Ayun pong sinabi niyang yun, hanggang ngayon, hindi ko pa nakakalimutan. At ikinalat ko yun. Ikinalat ko. Sinabi ko rin sa mga kabataang mag-aaral na nagdaan sa akin. Yan daw po ang magandang pag-iiwan ng alaala. Kaya akin pong inuulit, ang buhay ng tao ay katulad sa buwigan ng isang niyog. Yan. Paisa-isa, paunti-unti na nahuhulog. Yan po. At sa atin naman pong bansa, ang ating bansa ay maituturing na isa rin puno ng niyog. Nagkaroon ng mga buwigan, may maagang nahulog. Buko pa lang. Katulad nga po nung mainit na mainit na balita ngayon, yung anak ng isang sikat na celebrity ay sa kanyang napakabatang edad ay kinuha na ni Lord. Ganyan daw po sa isang pamilya. At ganyan din sa isang pamilya na nabubuhay katulad sa ating bansa. May mga maagang kinuha, subalit maituturing na buhay na buhay dahil nag-iwan sila ng mga legasiya sa kanilang pagyao sa ating sanlibutan. Meron naman pong buhay na buhay, pero maituturing na patay dahil wala po silang paghahangad na mag-iwan ng legasiya para sa sarili, sa pamilya at sa bansa. Kaya dapat po tayo ay isinilang na walang nakaalam. Dapat sa ating pagyao ay marami ang nakaalam dahil sa legasiya na ating iniwan sa buwigan tulad ng niyog. Salamat, salamat po sa pagtatakip silim na ito sa nayon at sa makulay, masayang pagdiriwang ng undas sa ngayon. Salamat, salamat po. At tulad po ng dati, International surrender. Mga idol followers, salamat, salamat po.